5 taon ng negosyo ng pamilya nila Justin ang munting tindahan na ito. Kaya sa paglaganap ng cashless transactions, naging sideline na rin nila ang pagpapa-cash in at pagpapa-cash out sa mga e-wallet apps. Pero hindi nila akalain na may instant cash out ang laman ng kanilang e-wallet sa isang iglap. Noong June 26 kasi, nagpa-cash in ng 200 pesos ang lalaking ito sa kanilang tindahan. Nang magkabayaran na, pinicturan ng lalaki ang resibo ng transaksyon sa cellphone ng isang tindahan pero malabo raw ang kuha nito. Nakiusap ang lalaki na picturan ito ulit. Nang kukuha ng barya ang tindera, dito sinamantala ng lalaki ang pagkakataon na tangayin ang laman ng e-wallet ng tindahan. Ayon kay Justin, ginamit ng lalaki ang kanilang number sa paggawa ng e-wallet account. Dahil hawak ng suspect ang cellphone ng tindahan, madali nitong nakuha ang one-time password o OTP at nagawa niyang mai-transfer ang 36,000 pesos na laman ng e-wallet ng tindahan.
Matagal niya ding hawak yung cellphone habang yung kapatid ko abalang kumukuha ng barya doon sa payment ng customer. Tapos nakalink na pala yung number ng kapatid ko sa Zota app. Tapos habang pinipicturan yung resibo, napicturan niya din po yung OTP. Kaya doon po na i-log in sa Zota app yung account ng kapatid ko.
Nadiskubre na lang ito nang mayroong sumunod na nagpa-cash in. Nanlumo naman sila dito lalo pat pandagdag sana ng tuition fee ng kanilang kapatid ang naitangay na pera.
Ilang buwan po din po yun naipon eh. Kaya sayang talaga. Tsaka pang tuition sana din ng kapatid ko yun na nakahanda na sana. Kaso dun nawala.
Pang-allowance ko din po yung 36,000 sana. Kasi malaking ano din po yun kasi mahal po ng tuition namin.
Mga magkano nagre-range yung tuition mo?
90,000 per sem po.
Ayon sa isang information technology specialist, maliban sa Mobile Personal Identification Number o MPIN, hindi dapat basta-bastang ibinabahagi sa iba ang OTP.
Yung mga ganong transactions, dapat wala pong access yung customer, no? So, dapat nasa side ng business owner na siya talaga yung gumawa ng transactions. Ayun. So, with transactions like that, kapag malalaki po yung amounts, is dapat talaga sinesecure. And dahil dun sa mga ganun, meron tayong mga Multi-factor authenticator, no, na merong dadaan ng process or merong dadaan ng mga verifications, like yung OTP, like yung Face ID.
Nauna nang nagpaalala ang Regional Anti-Cybercrime Unit Cordillera na delikado ang pag-share ng mga personal impormasyon sa mga transaksyon online.
Delikado in a sense na kasi naibibigay ngayon nila yung mga personal information, which is may possible din pong magamit yung information nila sa pag-create ng bank accounts, lalo na yung mga online banking kasi pwede tayong mag-create nun through online lang.
Ang insidente, dinulog na nila sa Baguio City Police Office Station 8 pero tumanggi muna silang magbigay ng pahayag habang iniimbestigahan ang insidente. Randall Rico, RNG News.